So pangatlong pangatlong bike check ko na sa'yo, iba-iba yung bisikleta mo, no?
<laughs> Pangatlo na. Pa- pangatlo na.
Yung una, Mountain Peak Ninja ba yan?
Mountain Peak Ninja.
Pangalawa, Debel, no?
Yung Devil.
Tapos after mga, siguro mahigit isang buwan lang siguro, iba na naman yung bike mo, no?
Um, more than a month na, more than a month lang. Below two months.
Eh, baka sa susunod na buwan, iba na naman yung bike mo, no?
Hanggat, hanggat, hanggat di pa M C.
<laughs> Ah, uh, ayun nga kasi nga, ano siya eh, nag, uh, sa mga nakapanood na ng ano, kung natatandaan ninyo, ano yun, nagbabuy and sell ka, di ba?
<laughs> Hanggat di pa M C. <laughs> Ah, buy, sell, swap, yun lang.
Mm, kaya kapag yung mga, kunwari, yung mga nanonood sa akin dito na nagbabike dito sa Vermosa, pag makikita niyo sa na iba-iba yung bike, <laughs> ibig sabihin no, naka, na-swap pa, na-swap na.
Yung mga diskarte. <laughs> Naswapan, naswapan.
Ito na ba yung pinaka-latest model ng Cole, Cole Ibex?
Nang, ah, yan yung Cool Ibex na yung latest na lumabas.
Sandali lang, tanong ko lang. Kasi napansin ko parang wala na masyadong nagbebenta ng Cole eh.
Wala na masyado.
Ano ba chismis ngayon sa Cole? Ito yung dating fork ni, ano eh, ni Arjun eh.
Weapon Lightning.
Weapon Lightning na suspension corrected twenty-niner, aluminum sixty sixty-one.
Mm.
Ito, inspired to kay ano eh, Paolo Yamsuan eh. Ito yung kay pa, ganito yung kay Paolo Yamsuan sa kanyang ano eh, Canton. Ah, ito yung Goldix, di ba?
G, ah, G X.
Goldix G X ba to?
G X crank.
Yan guys, ito. Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa Sports Hub dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, so ibabike check naman natin itong Rigid M T B ni Idol Schultz Dela Rosa. So pangatlong pangatlong bike check ko na sa'yo, iba-iba yung bisikleta mo, no?
Pangatlo. <laughs> Pangatlo na. Pa-, pangatlo na.
Yung una, Mountain Peak Ninja ba yan?
Mountain Peak Ninja.
Pangalawa, Debel, no?
Yung Devil.
Tapos after mga, siguro mahigit isang buwan lang siguro, iba na naman yung bike mo, no?
Um, more than a month na, more than a month lang. Below two months.
Eh, baka sa susunod na buwan, iba na naman yung bike mo, no?
Hanggat, hanggat, hanggat di pa M C.
<laughs> Ah, uh, ayun nga kasi nga, ano siya eh, nag, uh, sa mga nakapanood na ng ano, kung natatandaan ninyo, ano yun, nagbabuy and sell ka, di ba?
<laughs> Hanggat di pa M C. <laughs> Ah, buy, sell, swap, yun lang.
Mm, kaya kapag yung mga, kunwari, yung mga nanonood sa akin dito na nagbabike dito sa Vermosa, pag makikita niyo sa na iba-iba yung bike, <laughs> ibig sabihin no, naka, na-swap pa, na-swap na.
Yung mga diskarte. <laughs> Naswapan, naswapan.
Kala ko, nung una, kala ko, dami pa ng bike dito. Pero ngayon, ang, oo.
<laughs> Yabang ko naman. <laughs> Hindi.
Pero ngayon, ang ganda na ng ano, ngayon maganda pa rin yung ano mo, no? Yung Uh, rigid M T B mo, stealth black, no? Tapos smooth weld, no?
Ah, uh, <laughs>
Kala ko nga carbon eh. Sa una malayo, kala ko carbon, no?
Tapos matte black pa.
Oo.
Ewan carbon.
So check natin ngayon yung specs ng kanyang rigid M T B. Kaya mag-start na tayo. So Idol Schultz, no, before tayo mag-start ha, tanong muna kita. Uh, kailan mo ba na-start na na-swapan tong ano to, yung tong rigid, rigid M T B mo?
Ah, etong bike na to is three weeks ago ko siya nakuha.
Hmm.
So, medyo may katagalan na. Siguro mag-iisang buwan na. Mga ganun, going one month.
Bale, dating Devel na nag
Dating Devel, nagkaroon ako ng road bike. Tapos yung road bike ko,
Ah, meron pa. Ibig sabihin may nag ano, nag-road bike ka pa bago ito, ano?
ah, may road bike pa bago ito.
Ay, grabe.
<laughs> So, medyo malala talaga, mabilis lang talaga sa akin.
Ibig sabihin pala, marunong kang makipag ano, no?
<laughs>
Business, no? Business minded ka pala, no?
Siguro sa ano lang, sa aspect lang ng bike. Kasi syempre, pag malawak na yung knowledge mo, medyo madami ka ng opportunities na pwede makita eh, na matake eh. So, so grab ka lang ng grab.
Sana all. Ibig, kasi pag mga ganyan, pwede ka mag-buy and sell ng mga kotse, eh, no?
Tapos, oo. Kailangan mo lang din talaga ng patience.
Kikita ka.
Patience lang.
Ayun nga, patience talaga, no?
Patience. Patience, timing, tas syempre swerte. Minsan kasi may mga lucky deals talaga na makukuha.
Hmm. Ah, tama. Ah, meron talagang ano eh, yung one time big time, no?
Mga, oh, mga rush, ganun.
Hmm.
Ano lang, laging buy low, sell high. <laughs>
<laughs> Oh, gano'n talaga yon. Siyempre, ano tayo eh, uh, negosyo yan eh, no?
Ah, always.
Oh, next question naman, Idol. Sa loob ng three weeks na paggamit mo nito, uh, saan mo, na, saan mo pala na-ride to?
Siguro, ah, lagi ako long ride sa malapit, so mga Vermosa na loop. Pero mga more than two hundred kilometers na din yung na-ride niya.
Ah, malayo na rin.
Malayo-layo na rin.
Ah, uh, ano, ano pa yan, ha? Busy, busy ka pa sa school niya, no?
Ah, busy pa kasi every weekend lang ako, weekend warrior lang ako nagbabike.
Hmm. Hmm.
Tapos syempre, ayoko din na nagpapatanghali kasi dami ko pang ginagawa sa afternoon.
At saka masasayang lang yung pagkaputi mo. Kasi, yeah, mustiso-mistiso eh, no?
<laughs> Na, na, nagagalit na nga nanay ko eh. Hati na naman yung kulay. <laughs>
Puti ka nga. Grabe naman. <laughs> Nakakaya, lalo sa akin.
Wala, wala. Hati na to sa nanay ko pero okay lang daw.
<laughs>
Basta syempre, kailangan pa magpa-deficit para pumayat pa tayo.
Kunti lang naman yung tinanline mo eh, no? Ah, yung caloric deficit, no?
Ah, kailangan natin mag-deficit.
Ayun yata yung nanood ka ng ano ko, no? Paano pumayat sa bike?
Oo, paano pumayat? Tapos syempre, long-term goal, kapag mas magaan ka, mas mabilis ka. Yun yung pinakamura upgrade.
Uh, ayun nga. Yun nga eh. Yung katawan mismo.
<laughs> Katawan mismo.
Ayun nga, ito nga yung general background sa kanyang rigid M T B ngayon, no? So mag-start muna tayo sa kanyang X C Hardtail Mountain Bike Frame. Ito na ba yung pinaka-latest model ng Cole, Cole Ibex?
Nang, ah, yan yung Cole Ibex na yung latest na lumabas.
Sandali lang, tanong ko lang. Kasi napansin ko parang wala na masyadong nagbebenta ng Cole eh.
Wala na masyado.
Ano ba chismis ngayon sa Cole?
Kasi nung unang version, ah, nag-research muna kasi ako before kayo Aquarian eh.
Oo, marami akong din. Mm.
Ang unang lumabas, yung lumang Ibex, yung version one, nagkakaroon daw ng crack dito sa seat post.
Oh, yun nga, natanda ko, twenty eighteen.
Sabay, ah, ah, back twenty eighteen something yun.
Oo.
Tapos nag-release sila ng bago. Ayun, nawala na yung issue nito.
Pero instead na naglagay sila ng support dito, wala pa rin eh, no?
Oh, I think ano, nag-, nagdagdag lang siguro sila ng material.
Siguro dito na sila nag...
Kasi siguro production nila manipis eh, no?
Uh, kasi, yun, yun nga natandaan ko kasi nung mga five years ago, nagka-crack daw dito.
Oo. Oo.
Eh nakita ko kasi sa mga post sa Facebook group, no?
Oo. Pero so far, syempre kung Maintenance-wise, tamang torque, tapos tamang seat post length na allowance, diba?
Ayun nga, si post din.
O, okay naman siya. Wala namang stable, stable.
Eh, may idea ka ba anong year yan?
Ah, alam ko yung last na release ay twenty twenty ata. Not sure, correct me if I'm wrong, pero somewhere there. Around pandemic eh.
Ayun nga, kasi nga twenty nineteen meron pa.
Ah, meron pa.
Yung nagamit ko dati na call na ano na ano cable routing, internal cable routing.
Oo. Cable ah. Alam ko yung mas bago ata yung Veleno ata yung bago.
Ah, yung katulad kay Arjun.
Ah, yun ata yung mas bago.
Ah, yung pala story niya. Pero feeling ko parang wala nang nag ano eh, ngayong year na to o twenty twenty-two.
Ah, nag-release ng bagong model. Ah, wala na, wala.
Wala eh. Wala no. Ito nga yung pinaka-latest model ng Cole Ibex na X C Hardtail Mountain Bike Frame.
Hmm.
Ano to? Cole Ibex R C?
R C.
Yan, R C, no? Ah, twenty-seven point five, no?
twenty-seven point five.
Yan.
Size seventy.
Yung seventy, kasi yung seventy ng Cole, Cole Brontes ko dati, medium, ito naman, ah, medium din.
Mm. Medium din. Medium din.
Kasi sa Mountain Peak, sixteen ng medium, eh, no?
sixty na medium.
Ito na, uh, ito seventeen medium.
Mm.
Tapos tapered yung head tube.
Alam ko straight lang yun eh.
Straight lang ba yan?
Mm.
Eh kasi mga tapered eh.
Mukha lang. <laughs> Uh, mala tapered.
Mala tapered ba?
<laughs> Mala tapered.
Ah,
Correct me if I'm wrong din, pero I'm not sure kung tapered siya. Ah.
eh search ko na lang sa Facebook, baka meron ako makita doon, no?
Oo, search nyo na lang kasi same lang naman yung model niya.
Ah, yung cable routing pala nito sa F D tsaka sa R D internal, ex external sa rear brakes, pang B S A threaded na bottom bracket shell, pang thirty-one point six millimeter diameter na seat post, quick release yung drop out, then ang disc brake caliper mount naman is post mount.
<laughs> Internal. Mm-hmm.
At ito naman kanyang M T B rigid fork. Ito yung dating fork ni ano eh, ni Arjun eh.
Weapon light niya.
Weapon Lightning na suspension corrected twenty-niner, aluminum sixty sixty-one.
Mm.
Yung steerer tube na to, yun nga ano, ay ito, non-tapered to. Straight or non-tapered.
Non-tapered yan. Straight lang lahat ng weapon light niya.
Ah, uh, quick release yung drop out, then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. So next naman sa kanyang cockpit, ito yung kanyang handlebar, no. Ito yung Pro, no. Pro na uh, Shimano Pro na uh, aluminum sixty sixty-one, thirty-one point eight millimeter ang diameter.
Ah, Shimano Pro. One. Yung length, not sure, pero
Yung yung width dati kasi seven twenty nakalagay.
ah, seven twenty.
Pero tingin ko mga feeling ko mga six hundred to eh.
Putol na yan. Panigurado. six hundred.
Yung six hundred millimeter yung lapad, straight na may konting back sweep.
Back sweep. <laughs>
Yung uh, grips nito, ng brand nito.
Ang grips niyan ay, ano ba? Wait lang, check natin ah.
Ah.
Ano yan? Control Tech pala yan.
Ah, Control Tech.
Ah,
Yan, Control Tech tamo ito. Then yung stem nito, Uno. Uno Advanced Project na ah, sixty.
sixty millimeters. Mm.
Haba yung angle, seven.
Ah, seven.
seven degree angle.
Mm.
Yung kanyang uh, yung headset nito, ah, uh, ang theory mo integrated.
Ah, integrated.
E C ninety.
Oo. Ay, hindi. Ano lang yan, yung cup lang yan.
Ah, recap lang. Pero yung mismong headset, anong brand niya?
Cool, cool din yan eh.
Ah, Cole. Cole na seal bearings. Ayan, so next naman ito kanyang seat clamp. Ito yung Pro. Shimano Pro na aluminum, Allen type, thirty-four point nine millimeter ang diameter. Yung kanyang seat post Control Tech.
Control Tech na thirty-one point six millimeter ang taba.
Ah, thirty-one.
Ah, four hundred ba to haba?
Ah, for
four hundred millimeter ang haba na zero setback dual ball clamping system.
ito yung the best setback, zero setback.
Uh, zero setback.
<laughs>
Ayun, so kanya ano naman yung kanya saddle fabric.
Fabric.
Ito ba yung dati mong saddle?
Ah, ah, yan yung dati ko sa.
Walang butas sa gitna, malambot and flexi, steel railings. Ano, ano yung updated review mo dito sa saddle mo?
Masarap sa puwet pag malaki hita mo. <laughs> Kasi kapag napansin ko kapag payat, pag ano, pag malaki, ako kasi medyo tabain ako eh, so malaki yung hita ko.
Okay. <laughs> Hmm.
Pag mas payat yung saddle, tapos medyo malapad na onte, mas makomportable kasi may allowance sa hita mo.
Ah, di nagkikiskisan, no?
Ah, hindi ka nakikiskisan. So maganda sa komportable upuan.
Yun. Yun nga, ito yung kanyang saddle, no? So next naman sa kanyang drivetrain. Hindi na hindi na pambansa to, no?
No, di na, wala na pambansa <laughs> dyan.
Kasi may ano na eh, may front shifter, front derailleur, tsaka extra chain ring. Yung kanyang shifter, anong shifter to?
Oo, di na. Ah, Deore X T yan.
Na anong model?
Na, alin ba, R D ba muna?
Hindi, ito muna. Yung front shifter, shifters lahat.
Ah, sa shifter. So, yung right shifter ko, ano, M eight one hundred, pati yung kaliwa.
Kaliwa't kanan.
Hmm, kaliwa't kanan.
M eighty-one hundred.
Ah, ah, so yung twelve speed na Deore X T.
Ah, twelve speed.
Hmm.
Okay. Yan nga, no? Yan yung kanyang mga shifters. Uh, next naman ito kanyang uh, M T B crank. Ito, inspired to kay ano eh, Paulo Yamsuan eh. Ito yung kay pa, ganito yung kay Paulo Yamsuan sa kanyang ano eh, Canton. Ah, uh, ito yung Goldix, di ba?
G, ah, G X. G, G X crank, oo.
Goldix G X ba to? Uh, G X. Ito yung direct mount, no?
Ah, direct mount. Tapos, bibili mo ng separate yung chainring.
Ah, uh, ano yung ano pala yung haba na one seventy?
one seventy.
Yung bottom bracket nito, anong ano?
Ah, Deore X T din.
Deore X T yung bottom bracket.
Ah, bottom bracket.
Tapos ito naman. Ito rin yung kay Paulo, di ba? Xenix.
forty-six, ah, forty-six thirty, Xenix.
Ah, forty-six thirty naman to. two by eleven speed naman, no?
Ano?
Pero, di ba, sa, nakalagay kasi dito two by eleven. Pero, di ba twelve speed yung ano mo?
Ah, eleven speed tong drivetrain.
Okay, yung shifter lang yung twelve.
Hmm, pinatay lang yung isang shift.
Pinatay mo? Ba't mo pinatay?
Pinatay, no, binaril.
O, dineactivate. Pag pinatay, parang ano eh.
<laughs> Dine, dineactivate. <laughs>
Parang violente eh. <laughs> Sabi ganun eh, no?
Deactivate.
Ayun, uh, Xenix na direct mount chain rings. Ito yung isang block na dalawa chain rings to.
Ah, ah, yung C N C machine na.
forty-six thirty. Ah, uh, uh, ito Deore X T yung ano mo, no, side side swing na high clamp side swing na F D na pang two by.
Ah, side swing. Ah, actually mali nga yung bili dyan kasi dapat top pull ang F D.
Ah, ah.
Kaya, pero ginawa nila ng paraan para ni-route nila dito para malinis pa rin.
Ah, pag ganun. Pero dapat dito yan, di ba?
Ah, dapat ang frame na pang ganito is dito sa baba.
Yun nga, dapat nga dito. Katulad sa Mountain Peak Everest Pro yata, ganun, no?
Ah, Everest Pro.
Ah, buti nagawa ng paraan eh, no?
Mm, pero kailangan mo lang syempre lagyan mo ng ano para yung cable hindi tensionado.
Oo nga. Yun nga, pero medyo ipit kasi, no? Pa- baka mahirapan eh.
Mm, ipit siya.
Hindi naman nahirap.
Hindi naman, smooth pa rin. Smooth na smooth, ah, smooth na smooth.
Smooth pa rin. Ayun. Ah, ito nga, ito yung kanyang road bike ano? Road bike clipless pedals. Ito yung Lukio Classic, no?
Mm.
Ang gaganda naman ng mga pyesa nakalagay dito.
Look class. <laughs> Lo-, Lokio Classic.
Natatakam ako eh. Carbon ba to? O hard plastic?
Ay, hindi. Lightweight lang.
Ah, ganda pa rin eh. Oh.
Oo.
Look, Look, <laughs> Look Classic yan.
Actually, masarap siya apakan kasi parang may, may kaliitan siya pero sobrang komportable.
Ah. Mm.
Parang pagitan siya ng M T B na road. Parang ganun.
Ah, okay. Sweet spot, no?
Oh, sweet spot.
Ayun nga. Uh, next naman ito kanyang chin, chain, chin, <laughs> chain Y B N na hollow plate, no?
Ah, Y B N. eleven speed. Ah, hollow plate. Semi-hollow plate. Mas malaki pa yung, mas malaki din.
twelve speed.
eleven.
Eh, eleven pa lang, sorry. Yung cassette sprocket mo, Shimano Ultegra.
Ultegra. Mm-hmm.
Ah, uh, ilang teeth to?
eleven thirty-four.
Ah, eleven thirty-four.
Mm-hmm.
Okay, Shimano Ultegra na eleven speed. No, galatas, antas siguro na bali nitong bike mo.
<laughs>
Mal matitindi yung P S eh. Ah, ito naman kanyang M T B rear derailleur. Ah.
Ah, yan yung ano, M T eight hundred. Eh, M T eight thousand.
Eh,
Yan yung eleven speed lang. Kasi pag may one hundred, yun yung twelve speed.
eleven speed, no?
Uh, eleven speed.
Ah, twelve speed. Eh, itong mga pulley na to.
Ah, stock.
Stock lang to?
Mm, ng D R X.
Oh, malaki pala, no?
Mm-hmm.
Ah, ba, ang ano, kala ko maliit lang eh. Yun nga, ito nga yung kanyang drivetrain setup na kanyang Yami M T B. So, ito naman sa kanyang wheelset, no? Ito na pagkamala ko seven hundred by fifty C kanina. Ito yung Panaracer Gravel King S K na yun, twenty-seven point five by two point one na wire bead.
Mm, two point one.
Ah, ito pala, foldable.
Foldable.
Foldable and tubeless ready.
Mm-hmm.
Yan, uh, ito naman kanyang M T B rims na pang twenty-seven point five.
W T B.
Yan, W T B S T P I two five na aluminum double wall and ha?
Tubeless ready din. Tubeless ready.
Uh, thirty-two holes and tubeless ready. Ito pillar to, no?
Pillar spoke.
Itong ano, pillar din ba yan?
Ah, ah, ah.
Aluminum yata to, no?
Ah, kasama yan dun sa may iba kulay item.
Kasi pag brass nipple, kulay itim eh. Pili ko aluminum to eh, yung nipple.
Aluminum.
Kasi ganyan sa pillar eh, na
Tsaka iba yung holes niya din. Kita naman pag tingin sa ibabaw.
ah, oo, yan nga. Ah, next naman ito kanyang hubs.
Ah, torpedo.
Yun, eight poles.
Mm.
Kasi ito pa pre-hub body seal bearings. I-check natin yung tunog nito.
One. Uh, bike.
Kapag naka free wheel, nahingal ako sa ensayo kanina.
<laughs>
Yan guys, yung tunog na, yun ang tunog ng Speed one Torpedo M T B hubs kapag naka free wheel.
Ah, madami nang nakaganyan.
Ayan nga, no?
<laughs>
Uh, dami na nga eh. Pambansang ano na nga, brand na nga yan eh.
Oh, pambansang ano, pam-, pam-, pambansang hub din.
Speed one eh. Oo, uh, lasa lang sa kanyang ah, di ano, brake set, no, Shimano S L X na Yami Yami.
Mm. Mm.
Uh, anong model nga ba ito? seventy-one hundred?
Ah, ah, yung, yung bago?
Shima, Shimano S L X M seventy-one hundred. Yan, dual piston, no.
Ah.
And lasa lang sa kanyang rotors. Ito yung sinasabi mo kanina, Ashima, no.
Mm, Ashima rotor.
Tingnan ko nga, uh, yung pinaka-model, baka makita may, may nakalagay pa dito. Ano to? Ah, uh, Ashima, ay ano to? Aero, Aerotor.
Aerotor, Aerotor.
Pero ito one hundred eighty, one hundred sixty doon, no?
Mm.
Ayan, kasi nag, kaya compatible kasi may adapter, no?
Adapter.
Yan, one, ano, uh, parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. So I will, so I will solve.
Sa Idol Schultz,
<laughs>
magkano yung value nito pag iniswapan mo?
Ah, did the, ano, did the computing eh. It, forty plus.
forty thousand?
Oo. Four.
Ah, pwede ba yan sa ano, iswap ko sa ano para makuha mo na yung pangarap mo? Kasi although naka although na aluminum to, although na aluminum yung frame tsaka yung fork, pero yung nakakabit ano eh, sosyalin eh, no?
<laughs> Ah, ah. <laughs> Actually, yung ano talaga, ang um, favorite part ko dito yung group set kasi sobrang rare.
Yun nga. <laughs> Yummy.
Like, oh, Deore, maganda ba yung Deore, of course, ano yung standard yun sa ano, eh, entry level eh.
Oo, pero iba yung X T S L X, di ba?
May X T eh, diba? Dalawa ginamp mo eh. S L X, Deore, S L X, tapos X T.
Mm.
Sunod niyan, may R na, X T R.
X T R. Malupit talaga to si Idol Schultz, no?
<laughs> Malupit.
Ito nga, ito nga yung Cole Ibex R C Rigid M T B ni Idol Schultz, Schultz Dela Rosa.
Hmm, R C. So, <laughs>
<laughs> Yan guys, so na-bike check na natin tong Cole Ibex R C Rigid M T B ni Idol Schultz Dela Rosa. So kung meron kayo tanong regarding dito sa kanyang Rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, shoutout ka na.
Ah, ayun, shoutout nga pala sa family ko, sa mga friends ko dyan, at syempre, kay Kuya Ian, so yun yung ba, ano, lagi ko kasama dito sa Vermosa.
At saka binaba, ano, shoutout sa Saint Peter for, for my uh, hair and makeup.
<laughs> Ah, comment lang kayo, P M nyo ako, binibenta ko din yan.
Parang lang natutulog.
<laughs>
<laughs> Binibenta mo, no? Hindi, swap na lang, ano, atras ka na lang dyan.
Doon ka nila sa, sa M C din. <laughs>
Wala pa yun. Wala pa. Hindi, maganda, M C yung frame set mo.
Oo.
Uh, balugo, tapos ganito yung pyesa.
Retain, oo, yun ang the best. Yun ang, yun ang goal, yun ang goal, yun ang dream.
Yun, the best eh, no? Malamang mas magiging magaan yun kaysa doon sa setup ko ngayon. Eh.
Oo.
Ayan, uh, salamat pala sa pag-bike check ng ano.
Thank you po sa lahat.
Sana all maraming bike.
<laughs>
<laughs> Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo panonood. Don't forget to subscribe to your YouTube channel.
Thank you.
Pakiclick na lang yung notification button. Para, yan, para matotally notify kayo.
Subscribe.
Yan guys, maraming maraming, yeah, maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.